Oh, lumalagpas ka. Huwag kang lalagpas dyan hanggang... Hanggang dito lang, oh. Ayan, oh.
Oh. Eh di hanggang dyan ka rin.
Wait lang.
Oh.
Natural, hindi ako lalagpas dyan.
Pre, pre, may bayad pala.
Na dumadaan dito, ah.
Doon tayo pupunta, pre. Bibili.
Nang ano?
Ng alak, alak, tapos ng manok.
Eh,
Kala ko tubig eh.
Wait lang, may pera ba kayo dyan?
dumaan lang talaga.
Tapos ikaw.
Wala nga eh.
Wala, wala kami.
Mananapak ako ngayon.
Patay tayo dyan. Buti, buti, buti na lang may dala akong pera.
Libre mo.
Ay, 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 ay. Saan kayo pupunta tatlo?
Bibili kami ng alak, bakit?
Bongos nito.
Hanggang dyan lang kayo, huwag kayong lalagpas dyan. Pag lumagpas kayo,
Taga saan ba to?
sige, go ba taga rito ko?
Oh, taga dito ka ba?
Taga rito ko. Ikaw, hmm?
Ah, mas mo.
Di yung ba alam ako yung siga rito?
Angas nito.
Kami tatlo yung siga dito.
Oo nga.
Lahat ng dinadaanan nyo dyan, makikita nyo, akin yun. Lahat ng mata nyo. Gusto nyo, akin, ang kinin ko yung mata nyo?
Ano, pipikit kami pag maglalakad.
Hmm? Ito, ito, ikaw.
Uh, tapang nito.
Bibili lang, bibili lang ng alak eh.
Ano yan?
Bibili.
O bakit?
Hmm.
Di mo ba alam yung pera na yan? Lahat ng may pera dito, dumadaan dito, akin yan.
Hindi pwede yan.
Ikaw,
Wala kang pera. Tapang mo naman, huwag mo akong kapkapan.
Pang, panginom namin to, tapos bibigyan namin sa'yo.
Hmm nga.
di, di nyo ba alam?
Para siga talaga.
Ako nga yung siga rito. Ako nga yung, ikaw, putang ina ka.
Pinaghirapan lang yun eh.
Ikaw, ang laki-laki mo, negro ka, ha?
Ba't ganun nun?
Pre, huwag ka matakot yan, pre. Ang laki-laki natin eh.
Dala lang kami.
Pagtatampalin ko yung tatlo.
Tapang tapang nito.
Subukan tayo.
Ang ina nyo, ha? Salamat kayo, wala akong ano rito. Arma.
Bibili lang kami. Dami mo sinasabi.
Tapang nito.
Oo, oh, lumalagpas ka. Huwag kang lalagpas dyan hanggang... Hanggang dito lang, oh. Ayan, oh.
Oh! Eh di hanggang dyan ka rin.
Wait lang.
Oh.
Natural, hindi ako lalagpas dyan.
Pre, pre, may bayad pala pag gano'n lumagpas tayo dyan.
Natural.
Babayaran natin, kano bayad?
Baka na, wala kasi akong pambili nga na kayo.
Kano bayad? Bibili rin kami, di sumama ka lang sa amin.
Ha?
Apat tayo.
Hindi ko, hindi ko pwede yun. Baka na.
Bakit?
Go, go.
Susama ka na nga lang eh. Ayaw mo pa.
Tama na lang.
Ayoko nga. Subukan nyo lumagpas dyan.
Alak. Alak.
Putang ina mo.
Pulutan.
Subukan nyo lumagpas dyan. Subukan nyo lumagpas dyan.
O, paano pag binigyan namin? Alak lang, walang pulutan.
Ubos. Akin na yung pambili ng alak.
Wag, wag mong bigay, wag.
Ikaw, ikaw, talaga. Putang ina mo.
Oh, ba't ka lumalagpas?
Hirapan namin yun.
Lumalagpas. Lumalagpas.
Pag binigyan ka namin, mapadaanin mo kami.
Tapang nito.
Oo! Oh!
Wag, wag, wag mong bigyan.
Ako nga yung siga rito eh.
Dito, dito to yan.
Pre, wait lang, pre. May marami pa akong pera dito.
Wag, wag pre, wag.
Ayos lang yan.
Wag pre.
Wag.
three hundred pa yan.
Ikaw. Ito nga, namimi namimigay na.
Tayo pera, pre.
Ikaw naman.
Kaya baka, ma- baka di ko matansya, pre.
Oh. Dumanga na. Dumanga na. Dumanga na.
Bili lang ang alak, pre. Babalik ako.
Ikaw. May pera ka? Wala.
Pre.
Wala kang pera?
Wala.
Oh, paano ka dadaan dyan?
Pingi ako pera.
<laughs> Pera. Ah.
Para tumama na rin dito.
Ba't ako dadaan dyan? Eh, akin nga yung daan eh. Papunta ron, oh.
Siyempre may guhit eh.
Oh.
Oh, diyan ka lang.
Eh, kung dumaan ako dyan na may pera ako.
Oh, akin yun.
Oh, sa'yo. Dadaan ako.
Oh, dadaan ka. Oh.
Oh, ito, wala tong pera.
Oh, pwede ka lang dumaan.
Wala kang pera. Umuwi ka na.
Oh. <laughs>
O, yan na nga yung pera ko. Putahin na nyo, kinukuha nyo. Hindi naman.
Wala na, binigay mo eh.
Hindi na ako dadaan dyan.
Hindi, binigay mo na eh.
Ikaw, sigaw ka talaga?
Ba't yung kasama namin, hiningihan mo ng pera?
May pera yon. Oy, saan pupunta?
Oh.
Bumalik ka rito. Bumalik ka rito. Ikaw, hindi ka
Ang tapang na ito.
Wala akong pera eh.
pa, hindi ka pa nga pinapaalis. Aalis ka na agad.
Wala akong pera eh.
Madilim na. Madilim ka pa rin.
Ang tapang na ito.
Umuwi ka na.
Bye.
Dadaan ba talaga kayo?
Oh, dadaan kami.
Ikaw, eh ayaw magsalita nitong gumas na eh.
May pera na ako eh.
Wala akong pera eh.
Hindi kita makita.
Hindi.
Putang ina mo. Nasaan ka ba? Madilim na. Hindi ko makita ang kasama mo.
Siyempre, ganyan talaga kulay niyan, pre.
Saan ka naglito?
Sa uling, pre.
Nasa uling. Kaya pala ganyan ang mukha nito. Sige na, ano mo?
Bag.
Papadaanin ko kayo. O ikaw lang. Ito hindi ko pa dadaanin.
Wala.
Ikaw, oy, saan punta? Saan punta? Saan alis dyan? O, wala kang pera.
Wala.
Gusto mo magkapera?
Oo.
Gusto mo magkapera? Gusto mo talaga?
Ano? Binibigyan mo pera yan, huwag ka na lang.
Pre, pre, pre. Wala akong nabili.
Wala ka ba nabili?
Oo.
Alam ko na pre, may may alam ako na ano, na tindahan.
Sarado na dun eh. Oh, ito pera mo.
Ako bibili, tara.
Teka lang, ba't, ba't ganyan ka na?
Oo nga. Oo.
Hindi, magkaibigan na tayo.
Bumili ka ng alak ah.
Oo.
Oo, oh, siyempre. Tara, tara, tara.
Oo.
Tara. Nice. Tara.
Tapos ng pulutan.
Di, tatlo tayo para ano, ay apat.
Oo, tatlo, hindi pala kasama yan, umuwi na yan.
Uwi ka na dun. Wala akong silbi.
Ano, tara, pabili tayo.
Tara, bili tayo ng alak.
Tara.
Kayo magkano.
Oh.